Maniniwala ka ba na dalawang ingredients lang ang ginamit natin sa paggawa ng chocolate cake na ito? Maniwala ka na dahil gagamit talaga tayo dito ng dalawang ingredients lang. Walang labis, walang kulang. Tara, simulan na agad natin. Ang una nating ingredient na gagamitin ay itong isang pack ng Oreo. 12 pieces po ang laman ng isang pack nito. At kada isang plastic ay may tatlong laman na biscuits. Kaya all in all, 36 biscuit po ang gagamitin natin dito. Tanggalin lang natin lahat ng biscuit sa packaging nito. By the way guys, pwede pala kayong gumamit ng ibang brand ng chocolate biscuits dito. Pwede dito yung brand na Cream-O, Hero, Rebisco, basta chocolate biscuits ay pwedeng pwede dito guys. After nating matanggal sa packaging, ay atin naman pong paghihiwalayin ang palaman nito sa mismong biscuit nito. Parehas po natin gagamitin ang palaman at biscuit nito guys, kaya talagang walang tapon sa recipe nating ito. After nating mapaghiwalay ang Oreo biscuit sa palaman nito, ay eto na yung mga nakolekta natin. I-set aside muna natin yung palaman nito at i-process na natin yung biscuit nito. Bali, ilalagay ko lang yan dito sa plastic piping bag. Wala kasi tayong ziplock na paglalagyan nito, kaya dito ko na lang siya inilagay. Ang gagawin natin dito sa biscuit ay dudurugin ito hanggang sa wala ng malalaking chunks ng biscuit ang matira dito. Payo ko lang po kung magdudurog kayo nito sa manipis na plastic is doblehin ninyo po ang paggamit ng plastic. Madali po kasi itong mabutas at kakalat dito ang mga durog na biscuits. Pero kung may food processor naman po kayo or blender, much better po na yun na lang ang gamitin ninyo para less hassle na. Nagtabi na nga din po pala ako dito ng 6 na pirasong biscuits na gagamitin natin mamaya pang toppings. Kapag nadurog na ang mga biscuit dito, ay ilalagay naman natin ito sa isang bowl. At this point ay ilalagay na natin ang pangalawang ingredient natin, which is itong isang lata ng evaporated milk. Haluin lang natin ang evap at Oreo hanggang sa magsama na ito thoroughly. Kapag well mixed na ang dalawang ingredients, ay iset aside muna natin ito. Prepare naman natin yung paglalagyan ng ating mixture. Dito ay meron lang tayong stainless na round pan. Ang gagawin lang natin dyan ay papahiran ito ng cooking oil para mas madali natin itong ma-unmold mamaya. At maglalagay din po pala tayo dyan ng parchment paper sa bottom ng ating pan. Kapag okay na ang paglalagyan, ay ibuhos na natin dito yung ginawa nating Oreo mixture. Salamat at nakaabot ka sa part ng video na ito. Kung sakali pong magugustuhan mo ang ginawa nating Oreo cake recipe, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng, ang sarap naman ng cake na ito. Maraming salamat po! After nating mailagay dito ang mixture, ay tatakpan naman natin ito ng aluminum foil. Ito ay para hindi matuluan ng tubig na galing steamer ang ating mixture.
Once okay na, ay pwede na natin itong lutuin. I-steam lang po natin itong mixture ng 25 minutes nang nasa medium heat lamang po. Nga pala guys, kung wala po pala kayong aluminum foil, pwede nyo naman pong takpan na lang ng tela ang takip ng steamer para hindi matuluan ang ating mixture. Balikan na lang natin itong niluluto natin after ng 25 minutes. Makalipas ang 25 minutes, ay i-check natin kung luto na nga ba ang ating Oreo cake. Buksan lang natin ang takip nitong foil at saka sundutin ang toothpick. Kapag dry na yung mixture na dumikit sa toothpick, ibig sabihin po niyan ay luto na ang loob nito. Maaari na po natin yang hanguin. Palamigin lang muna natin ang cake bago natin i-unmold sa lagayan. Scrape lang natin ang gilid nito at saka i-flip sa isang lagayan. After niyan ay pwede na natin ilagay dito yung palaman ng ating Oreo. I-spread lang natin itong maigi dito sa ating Oreo cake. And for final touch, ay nagdurog tayo ng 6 na biscuit na tinabi natin kanina. Ilalagay lang din natin yan dito sa ibabaw ng ating Oreo cake. And that's it guys! Ready ready nang iserve itong ating 2 ingredients Oreo cake. Best serve to kung palalamigin muna natin sa ref bago kainin. At ngayong nalalapit na ang season of giving, pwedeng-pwede mo na itong iregalo sa mga friends and loved ones mo. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami! Diyan na kayo! Bye!